So ayan guys, ito yung karne na nabili namin at sa halagang one hundred thirty-five lang ito guys. So ayan, o diba? So kaya ang sarap nito guys, kung paano ko ito lutuin at napakasimple lang. So keep on watching! Ito lang guys ang mga ingredients na ihahalo ko sa pagkain, sa karne na pagluluto dito. Kasi yung asawa ko guys, ayaw niya ng ma, ano, malansa o may amoy yung kanyang pagkain. So ito guys ay uh, pinaghalong garlic at saka ginger. So ayan, ano na siya guys, durog na siya, paste na siya. At saka syempre ito guys, yung pagkain ng yakiniku, yung nilalagay sa sauce. Ayan, paste din siya. So yan lang guys ang mga ingredients at uh, hindi ka naaabot ng two hundred pesos, may ulam ka na. So ayan guys, ito lang yung aking kawali, napakaliit lang niya, diba? So dahil nga guys, ang gagawin ko, dahil nga itong karne is uh, baka, ang iba kasi guys, naglalagay sila ng mantika. O, tignan nyo guys, o, diba? Baka siya puro at may gulay na siya. So dahil nga, hindi ko na kailangan painitin pa siya guys, kasi nga manipis lang yung ating kawali. So hindi na ako naglalagay ng mga ano, yung mantika kasi nga, syempre yung kanyang uh, kanyang katas, mantika na kasi siya guys. So ayan. Ma, medyo maano lang yung apoy na ilalagay natin. So dahil nga ma, ma mantika na to, so magkakatas siya ng konti. So, so naglalagay ako dito kung bakit ako naglalagay ng ganitong ginger at saka pinaghalong uh, yun itong ating ayan. So ayan guys, naglalagay ako ng ganito kasi guys, ayoko ng, ayaw ng asawa ko yung may amoy yung baka. So nilalagyan ko siya, depende lang sa dami guys. Ako kasi hindi naman ganun ka ano. Ganyan lang siya guys, para pang-alis lang siya lansa guys. So ayan, ayaw lang kasi na, ayaw lang kasi ng asawa ko yung malansa. So ayan, haluin lang natin para magsama yung kanyang ma-absorb niya yung lasa. O, diba? Ganyan lang guys. So hindi ka na, hindi na aabot ng two hundred ang pera mo. Ganun lang sa mga hirap ng panahon kasi ngayon. Kung meron ka namang uh, pwedeng mabili na talagang sasabihin, ay yung gusto mo yung masarap, nako, masarap din naman to guys. Talagang sulit siya guys. Tapos samahan nyo ng lettuce o kaya mga gulay na fresh. Ay nako, sulit na sulit talaga siya guys.
At syempre guys, ilalagay ko na rin itong ano, konti lang naman siya guys. O, diba? Konti lang guys. Favorite ko kasi ito guys. Tapos sinasawsaw ko to sa, ginagamit ko to guys pag yung pipino. Yan. So, ayan, diba guys? O, ganun lang siya. Ang hitsura niya kapag nag-unti-unti na siyang naluto. So, ayan, ginaganyan ko lang siya. Tapos tatakpan, nahalo ko na rin naman siya. Takpan lang ng konti, tapos babalikan natin ng konti mamaya. So, ayan guys, napansin nyo guys, oh, kaya hindi ako naglagay.
ママママママ抱いていて。
Mm.
ママ、おや
Mm. Kaya hindi ako naglagay ng mantika guys. Kaya tingnan nyo guys, oh, sobrang dami niya mantika, diba? So, ayan, hinayaan ko na lang siya na yung sarili niyang mantika ang magluluto sa kanya. Hindi na kailangan tayong magdagdag ng mantika. So, yun ang aking ginawa. Yung iba kasi guys, nilagyan pa nila ng mantika. So, doble na yung kanilang ano, mantika sa katawan. Ganun. So, ayan. Hintayin na nga natin ulit kasi gusto ko guys, yung parang tuyo siya. Tuyo siya, yung crunchy. O, diba? So, ayan guys, unti-unti na siyang naluluto, diba? O. Halos wala na yung mantika niya guys. So, konting in pa natin para mawala talaga yung kanyang mantika. At ready to eat na. Okay. So, ito yung ating lettuce guys. Ayan. Para meron tayong gulay sa ating body. At ayan, mga tambak ng mga chocolate. Chocolate ang dami, pero hindi tayo magkakain yan guys. Ang dami niyang aking lettuce guys. Oh. Ayan na guys. Meron dito, nandito na, luto na.
見て見て。
At syempre nandito yung ating uh, fresh na lettuce. Ayan na yung ating niluto.
マ マママママ、お布団の上、お布 団のところに神社置いた。
Ito na yung ating niluto guys. Ayan, Amaika, hello. Uy. Hello.
へや
Hello, kakain na.
ー。
At syempre, meron kaming juice dito guys. Ayan.
これでも 飲んでください。
Kain tayo guys.
え？